Ayan na guys, nandito na kami sa boundary ng Nasugbu. Pababa kami ng Lemery guys. Pupunta kami ng Fantasy Castle. Yan guys oh. Woohoo! <laughs> Sa Calaca is the city chapter. Ito yung rides guys na wala sa plano guys. Nakaabot na kami ng Tagaytay. <laughs> Punta muna kami ng castle, tapos babalik kami ulit, saka lang kami kakain. Yan guys, sa Unli Banking dito guys. <laughs> Maganda yung kalsada dito, walang lubak. Magsawa ka guys sa kagabanking. <laughs> Yan ah, ah, ganda. Uh, sakit ng tuhod ko lang. <laughs> Bumabangga. Ayan na guys, grabe ang sobrang lamig dito guys. Buti na lang hindi umuulan dito pababa ng Lemery guys. Kanina kasi andun kami sa rotunda ng Tagaytay, umuambon. Pero dito naman sa area na to guys, yan, sobrang ganda oh. Uy, grabe, lamig. May enjoy ka talaga pag nag-rides ka dito guys sa Tagaytay. Ay nako, sobrang ganda, sobrang pang lamig. Lamig, yan na guys oh. Oh, yung bulkan makikita mo na guys. Punta lang kami ng castle guys, tapos babalik kami agad. Oh, no. <laughs> Hmm. Grabe, sobrang ganda. Ganda talaga, the best. Oop. <laughs> Yan guys, so overview. Yun, super ganda. Doon tayo guys sa baba, sa ano tayo, sa castle talaga tayo punta guys.
Yan guys, marami pa rin nagra-rides ngayon dito kahit Monday. Monday pala na araw ngayon guys, kaya hindi siya masyadong maraming traffic dito sa Tagaytay. At saka yung kalsada dito guys, walang pinagbago, sobrang ganda pa rin. Hindi tulad doon kanina sa dinaanan namin doon sa may ano, Cavite. Grabe ang repair doon guys ng kalsada, ang dami. Dito, tagal na to yung kalsada na to, hindi pa rin nare-repair eh. Pero maganda pa rin yung kalsada, walang lubak. Yan na guys, up. Yan guys oh. Ang ganda na guys, banking banking. <laughs> Woo! Itong kalsada na to guys, papunta to guys ng Fantasy World. Medyo malapit-lapit na tayo guys sa Fantasy World. Yan guys oh, big bike oh. <laughs> Yan na guys, nakikita na namin yung Fantasy World. Sobrang ganda guys. Uy, ginagawa yung kalsada dito guys oh. Pinapalapad nila, sobrang ganda na. Buti nilagdagan na ng isang lane.
Welcome to Barangay Bisaya. Ang layo na yan guys ng Tagaytay ha, pero may Barangay Bisaya pa. <laughs> Uy. <laughs> Grabe talaga. Kahit saan kalupalop ng Pilipinas may Bisaya. Yes guys, nandito na tayo sa Municipality of Lemery. Welcome Lemery guys. Yan guys, naubusan sila guys ng gas guys. Mahirap dito maubusan ng gas, tulak-tulak. May gasolinahan doon banda sa kabila. Dapat doon nila tinulak. Yan guys, malapit na tayo. Malapit na tayo sa Fantasy World. Maganda ngayon dito guys kasi konti lang yung tao. O baka nga walang tao kasi hapon na. <laughs> Ayan na guys, nandito na tayo sa Fantasy World. Yan guys, so makikita nyo yung castle na yan guys. Yung entrance guys dito sa nayan yung pababa. Kaso sarado yung Fantasy World kaya dito na lang tayo guys sa view deck nila guys. Ito yung view deck ng Fantasy World. Yan.
Oh, di ba guys? Ganda ng itsura.
Sobrang gilid naman, malaglag ako dito.
<laughs> Okay na yan. Mm. Barin ko muna yung raincoat ko. Mm.